Hello guys, mga katikang, kumusta kayong lahat? Ngayong araw dito kami sa Kabasan, Barangay Dalid, Tabuelan. Balikan namin ang magkapatid. Request din sa ating sponsor. Maraming salamat, Ate Nida, sa ating Chris. Yan po, dyan lang kayo, samahan nyo kami. Lagi Roy.
Yan po guys, dito muna kami ngayon sa Kabasan na Dalida, Tabuelan. So dinalaw po namin yung mga bata. So nandito yung nanay nila, hindi na bumalik sa trabaho. So kausapin natin mamaya. Wala na kaning balik sa trabaho ate, no?
Wala.
Oh, kasi nagkasambahay ito noon yung last na pagpunta natin dito. So hindi na bumalik sa trabaho, nag-alaga na lang ng baboy. Tay, alaga ni ana. Iba yung color oh, pula.
Wala.
So iba yung nag-alaga na lang baboy pero iba yung color oh. Medyo mapula. Kano sa man ni gipalit nimo?
Disyembre katong pag last ninyong kuan. Last ninyo dire. Unya pagka January 15 wa pa man siya nalutas, January 15 na mo gikuha.
Oo.
Kay kanang kuan man. Wa pa man to siya nalutas god.
Oo.
Wa pag kuan ninyo dire 30 niya pagka 15 pa na mo gikuha sa January.
So dagko na. So yan po, karon pa ko kakitag baboy inani man.
Ah, karon.
Nga pula.
Ah.
Kalabanan sa makita nga baboy itom puti.
Oh.
Kabang.
So pula ah.
Pula siya.
Pero hapit na ni siya ibaligya pod.
Oh, karong kuan 5 sa Abril.
Oh, ngayong Abril, pwede na to ibenta.
Oh.
So malaki yung isa oh.
Oh, okay. Ilog lagi sa kuan.
Nananar sa mga sa 70 kilos ba.
Ay nga na.
70.
Kari litsonono ng usa oh.
70 ni. Ini. Mahal pa naman ang baboy ngayon. Mahal.
Yan medyo mapula. No? Yan nag-alaga po sila nag-alaga na lang ng baboy. Nag-alaga ng baboy parang hindi na maiwanan yung mga anak niya dito kasi ano pa dito malayo.
No ba?
Mag-hi mo diha.
Hi mo day. Hi. Hi.
Yan, hinintay pa namin yung ibang kapatid.
Ano?
Kinsa na lang yung wala dire?
Si katong Bibi Jilly, katong hilak gani nga kuan niya, katong si Ashril o katong si Joey katong laki. Isa.
Yan po, antayin muna natin saglit yung mga kapatid sa mga bata. Kao ngagmaylo.
Pero ato sa pasang bang sabon na bi.
May na siya tubig dire.
Gaya gud
Dumating na si Asril.
Naglakaw ra ka, Asrel? Sakay.
Nakasakay ko ganina sa may skina.
Kanya?
Padung sa kuan, ulo sa motor.
Ah. Kuha na dayon kay di siya padung diri gurang katong kuan.
Eh, lagi lakaw na lang nimo mga hay ka.
Bis ka
Mao ni si Asrel. Dalagang dalaga. Nagkilaw kag Milo. Ito po yung bunso nila.
Lanta na.
Ilaw.
Dalid na ito, part ng Tabuelan, medyo bukid na. Malayo na galing sa highway. So, yan po, eh, binalikan namin sila ngayon. Kumustahin natin. So, si Asrel po, nadaanan to namin kanina. Hindi namin naisakay sa motor namin. Sumakay siya ng iba pero hanggang doon lang. So, naglakad pa rin. So, grabe ang pawis. Oh. Kumusta naman ka, Asrel? Ha? Masa naging katong nga grade?
Grade 10.
Grade 10? Sila, nawa mo klase gani ha? Ha? So, kumusta ang cellphone ninyo?
Okay ra.
Wala na guba? Okay ra?
Okay ra.
So, durable gid ito cellphone na sa. Kama okay ra to inyong kisa mo to natagaan sa to hatag nimo lain.
Katong si Bibi Jilly.
Tabi.
Si Bibi Jile, wala dito si Bibi Jile.
Napa sa eskwelahan.
Oo.
Tapos sa eskwela.
Atong tablet na gamit
Nagamit.
Ah, nagamit ra.
kung naay wifi. Oo. So, si ano po, nag-snacks na ng Milo. <laughs> Oo. So ate, si Ate Genevieve, eh nagtrabaho ito sa Cebu City bilang isang kasambahay. Ilang buwan po na sila lang po mga bata dito sa bahay nila. Minsan yung lola nila umuwi dito. So buti na lang napasihan ni Ate Genevieve nganong mga dinhi lang jud ka sa balay, wa na ka balik og trabaho.
Kay na ni anam ko ni akong mga anak nga kanang maay lang trabaho ma kay kamera diri mahadlok sila ba kay mura gini ang balay nga gubaon, mahadlok lagi sila niya kanang ning ko aw sige di lang ko manarbaho unya ani pa katong pagka December 31 or 1 o January 1 ba to mo nagka-desisyon ko katong wag baboy kay duha ka buok kay may na lang makakukuan ko.
Oo. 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 So ang nakapalit pinalit gid na nimong baktin.
Oh, pinalit tong.
So nakabili po si ate ng biik noong December, dalawang biik. So biik na pula. So ngayon lang ako nakita ng ano po, baboy na pula. Oo, pula, medyo pula lang baboy. Kadalasan na sa baboy po na makita natin ang kulay po puti, kung hindi itim. So kang ate po ay pula pero sobrang taba po. So buti na lang ate, Nakahanap kayo ng paraan na dool ra mo sa imong mga bata ba?
Oo.
Kay imong mga bata, kadaghanan sa imong mga bata, mga babae.
Oo, kay babae. Mahadlok ko ba?
Duha ra laki nimo no?
Ah.
Dalawa lang yung laki, yung isang lalaki wala dito ngayon. Asa mo ro?
Wala na eskwela pa.
Nandoon pa sa paaralan, yung isang babae nandoon pa din sa paaralan.
Panaabot.
So, yan na delikado po dito kapag walang kasamang nanay kasi si Asrel dalaga na, yung mga kapatid niya mga babae din.
Oo.
So sila lang dito. Buti na lang naghanap talaga kayo ng paraan na hindi kayo umalis, dito lang kayo.
Ah.
So maganda yung ginawa ninyo na nag-ano kayo ng baboy,
Nag buhi lang ko para ay baligya anak.
napakaganda po kasi si Ate Genevieve naghanap talaga ng paraan para hindi na malayo sa kanyang mga anak. So mayroon siyang dalawang baboy na inaalagaan. So unsa may ang pagkaon anak kay mahal man kay pagkaon ron.
Oo, mahal pagkaon mo kuan taon ko sa akong mama pud in taon.
Oo.
Trabaho sa panang
Mga sa ko niya.
Mangayo sa kuan ng mama.
Akong mama.
So bukod sa baboy, ano pa yung ibang anong mapagpirahan ninyo?
Limpyo.
Ano inyong makortahan?
Magkuan ko eh, magkanang naman laba ko sa unaha katong labahan ako sa una, Konsehal Gilo.
Mm. Mm.
Oh, ato ko manlaba didto. Malimpyo para makakwarta ko.
Kung naay magpalaba, balik ka panlaba.
Oh, Domingo mo ato, ay, Domingo, Domingo mo ato ko.
Mm.
Nausay pod. Oh, Bernice ba to?
Mm.
Oh, yan na limpyo.
So may na lang no.
Para
Nga naa ma
kay nay problema kay ko way makukuan ni mga bata ay way makuan jud, way mabawon ba.
ang problema no kanang pangbalon-balon gyud no.
Oh, balon na.
Tagpila man yung balon Asrel pod.
Tag
50 usay. 50 usay 40. Di gyud magkuan kay namo siya paliton.
Kasi malayo-layo yung paaralan na dito, maglakad lang no. Malalayo ang imuha dito sa ubos.
layo adto sa ubos ta jud.
Inyo ha, elementary dire sa babaw.
Adto sa
15 ihatag nako.
<laughs> 15 maliit lang no. Oh, so maglakaw lang gyud. So dagko na kay na imong bagtak di aron. <laughs> Yeah, kumusta ang pag-eskwela?
okay naman.
Okay ra? Kamo inday, kumusta inyong pag-eskwela? Hapit ng closing?
Sabi ko.
No? Hapit ng closing. Bumalik kami dito ngayon. Request sa ating sponsor sa nakaraan. Yung unang nagbigay ng CP, yung unang nagbigay ng cellphone, si Ate Nida, nag-request po na balikan namin kayo ngayon. So mayroon kaming ibigay sa inyo. Cash lang. Okay lang, pang ano nyo, pang baon-baon. Itong nanay lang si Ate Genevieve. Sa mga bago pa sa ating channel, wala po silang tatay. Walang tatay po. Eh, hindi na napakita yung tatay nila, wala na silang contact or napabay contact ka silang mga papa, wala na.
Wala jud.
O si Ate Genevieve lang po ang nagsusumika para sa kanyang mga anak. So dito tayo ngayon sa Kabasan, Dalid, Tabuelan. So kung interesado mo motanaw sa among mga unang mga vlog, so i-scroll lang ninyo, nasa unahan ba dugay na mga December na rin. December tong last no, pag-ari na mo.
Oh, December 30.
December 30.
December 30 no, nagatimaan pa si Asrel oh, murag nagsige ginagunahon na kanus-am to balik ba? No, nagunahon mo no. Kanus-am yung balik no. Oh, kay wa gyud kalimot si Asrel sa December 30 ah. So karon na ako ihatag ninyo. Ito po, mayroon tayong ibigay. Galing po ito ni Ate Nida sa Atin Grace. Cash lang po para mayroon silang magamit kung ano pang plano ni Ate. Kasi ngayon po ay nag-alaga siya ng baboy, dalawa, mga pula na baboy. <laughs> So ito po ate. Yep, 1,
1, 2, 3,
2, 3,
4,
4, 5, 6, 7, 8, 9,
5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
10,000! Yeah! <laughs> So, mayroon kayong 10,000. Maraming salamat, Ate Nida, sa Atin Grace.
Salam.
10,000 po para sa kanila. So ngayon, ate, ano pong gagawin niyo sa 10,000?
Kana akong paliton ani si Rene kay palit kog bugas, panood ang mga bata, kay ako gini ipalit dayon. Dayon
Bugas, naganda ang bugas ha?
oh, bugas kana mga sudan grocery ana ba. Bambao nila.
Ang balon.
Ah.
So, ang sobra, itago-tago ha?
Tago-tago lang taon kay budget jud ko.
Oo. Sa sunod buwan, kapag ibenta mo yung baboy mo, bili ka agad ng bago, panibago.
Oo po.
Oo.
Oh.
So, ang ginansya, makakuan-kuan pa man ka, makapalit-palit pa man ka og kanang ngalawog. So, ang imuhang inahan po makatabang-tabang.
Oo.
So, sa pagkaron, maluag-luag gamay, no?
Oo jud. Ma'am Nida, kanang salamat ani sa ang sa amoa nga gitigaan mi nimo cash nga kwarta kay gamit kini sa mga bata o mga palit og bugas og grocery. Ug daghang salamat ninyo nag-sponsor ani.
So, dako na kayo ano, tabang.
Dako na kay katabang o.
So, si Asrel. Unsa imong kasulti?
Kanang salamat diyan sa cash kanang Ma'am Nida kanang dako na kaning tabang sa amoa.
Salamat, Ate Nida. Salamat, Ate Nida, sa sponsor.
God bless you.
Salamat, Ate Nida, sa sponsor. God bless you, Ate.
God bless you, ate.
At maraming salamat, may pambaon na kami.
Maraming salamat, may pambaon. Jili oh.
Yay!
Naabot si Jili. <laughs>
<laughs> Bibi Jile!
Ari na, ari na.
Ayun na. Yung isa.
Oh, dumating na.
Si Bibi Jile. Yan, ito po si Bibi Jile, kapatid din nila. Ang imuhang ka ng tablet nimo, okay ra?
Okay naman.
Magamit ra. Yan, si Bibi Jile, kakarating lang. Wala ni siya kibalog unsa atong gikuan dre. Unsa atong gisultihan dre. Bibi Jile, natay pangbalon ha. Meron tayong pangbaon. Nagbigay kami ng pangbaon ng nanay niyo para pag sa ano niyo sa pag-eskwela na mo'y pangbalon ha. Unsa po di may kasulti?
Salamat
Oo. Oo. Wala sa payan, ha?
Salamat sa mga sponsor ug sa inyo, Kuya Rene ug Bro Tata.
Yan pa, maraming salamat, Ate Nida. So ngayon lang namin napuntahan dahil sa sobrang layo po dito sa lugar nila galing sa amin. So ayun na nagbiyahe mga bata, bisig kaluyan pa ta sa Ginoo na nay makatabang-tabang sa inyo, ha. Asrel, ikaw tarong eskwela, ha. Basi puno gino-graduate mo magminyo ano pagkadayon pod. Ha? Pagtarong yung eskwela kay ikaw may magkinamagwangan, ha? Sige, sige ha. Dili ra kay mi magdugay kay mo biyahe pa mi. Layo kay mo ha. Bye-bye na sa inyo, ha.
Bye-bye.
Yan po, maraming salamat again, Ate Nida sa Atin's Grace, maraming salamat. At sa iba pang mga sponsors dati sa kanila, maraming salamat sa inyong lahat. At shout out din sa iba nating mga sponsor, sa iba nating mga tinutulungan. Maraming salamat, Miss Ilse 130, ang Ilse Aday Family of Singapore, ang Charity Ladies of Melbourne, Australia, Ma'am Reggie de Lavina, nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, The Pabian Opulentissima Clan. Sa lahat na lang, hindi ko na mabanggit ang lahat. Shout out sa inyong lahat. Sa lahat nating mga viewers, mga subscribers natin, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat.